May bukas pa sa iyong buhay. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sisikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa Maykapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Pakinggan mo nga kung yun pa rin.